Hi guys! So for today's video guys, so uwi na kami dahil nagaling kami sa sarap pinapatag.
Wala rapper!
Hala, uwi! Uwi! Hindi guys, uwi na talaga kami.
Oo, oo. Talaga.
So sad. Sayang din na kami yung video kanina.
Oo nga, kasi ano, umiyak. May ano. Eh, tahimik na nga, oh.
Tulog yan, tulog. Talaga.
Baka nagawid na.
Talagang person.
Grabe naman talaga yan. Grabe naman talaga.
Tignan mo naman guys, walang ilaw yung sasakyan namin. Ang hirap yan!
Nakikita na.
Mabubunggo ang person! Oh? Grabe naman yung walang ilaw.
Oo.
Eh.
Eh. Ayusin mo na. Oo, oh, paano yan? Hindi ko kaya yun, yan na nga.
Guys, walang ilaw yung sidecar na. Oh my God, walang ilaw yung three wheels namin.
Oo, wala nga ilaw. Wala siyang ilaw.
Guys, baka naman mag may sponsor dyan.
Baka naman, baka naman bigyan nyo kami ng flashlight. Kahit flashlight man lang.
O M G.
Flashlight lang!
Hala, walang ilaw ang sasakyan. Pero may panggala. Hala, ka.
<laughs> Hala! May ganon.
Uy, ang pagkatao mo.
May slow bat ako. <laughs> Nakakay.
Guys, we're heading to Jollibee!
Jollibee ba yan? <laughs> Pauwi na yan ng ano, Catarman.
Ah! Eh!
Oh, ayan, oh.
Jollibee ka dyan.
Oh.
Ah!
Ano ba namang hangin yan?
Uy, yan. Uwi na ang person.
Lumilipad yung...
Guys, nalipad yung pagkatao ko, guys. Hala?
Pati,
Uuwi ka. Huwag kang uuwi.
pati kaluluwa ko lumalabas na.
Guys, soon guys, four wheels na kami.
Oo, magantay lang kayo.
Hindi na three wheels.
Wait lang.
Antay lang kayo.
Kalma lang. Magiging anak na ako ng contractor.
Ala!
Wala ba yung contractor? Contractor?
Parang makukulong ka naman.
<laughs>
Maya, mayaman ka nga, makukulong ka naman. Hindi. Uwi ka.
Ba't ako makukulong? Ganun lang habol ko pera.
Pera-pera lang.
O, uwi na kami. Sige na, bye! Ay, mo ka. Uy, nasa na tayo?
Guys, nalagpas na talaga kami, guys.
Ulam. Uy, nagpunta na tayo ng ano.
Ay, bibili ng ulam, oy ka.
Ay, bo, bibili ba tayo ng ulam?
Siyempre, mayaman. Bibili ng ulam. Hala, uy. Diba?
Diba? Diba vlog-vlog pa?
Hindi guys, pag ano, pag may night market, pupunta kami gabi-gabi. Hala, gabi-gabi.
Oo, bibili kami buldak.
Bubundak na Uy, malapit na sa break namin!
Kami na guys, ako eh. Tinalo ka pa rin.
Woohoo!
Marami kang tagalaban sa
Patay ah! Guys, tingnan niyo yung ano, tawag dyan. Baka mamaya may hamahagip tayong ibang tao.
S M. Guys, malapit na kami sa tindahan ng ulam. Dahil wala kami ulam for twenty twenty-five.
Oo.
Yes, nakakasuka na mag-ulam ng kanin. Ng itlog. Itlog. Ay, itlog! Boy! Ay, itlog! Ay,
Hindi! Ano yung...
kulay brown yun. Hala! Kulay brown yan! Tapos may hotdog.
Ay!
Ay,
Perfect! Perfect ka dyan!
guys, malapit na kami sa market. Bibili kami ng ulam.
Oo, guys. Yes.
Anong pakialam ko? Bibili kami ng ulam.
Pakialam mo, sasama ka? Huwag ka sumama, ba't ka nandito? Sama ka? Huwag ka sumama.
Ay, gago. Dag, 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 dag.
Uy, ala! Ala, wala nang gas.
So guys, ito na lang kami.
Oh, guys, yan.
Pakita mo. Sama tayo.
Oh!
Yeah! Transition. Yes. The transition mga friend.
Transition. Hoy! Tama ka na nga!